Hello! What's up, mga idol? So ngayon, mga idol, so wala tayong tattoo pero panibagong video na naman tayo. So syempre wala tayong tattoo nga kasi medyo matumal, mga idol. So bawi na lang tayo next day or next week kasi naghihintay pa tayo sa mga schedule natin, no? So ngayon, mga idol, ipapakita ko muna yung mga iilan sa aking mga black and gray portrait, mga idol. So yon, nakikita na ninyo yung ating mga portrait. So yan yung ating mga black and gray portrait, mga idol. So syempre at magsa-shoutout na lang din tayo, mga idols, no? So yon, syempre shoutout nga pala ni Tadski Artista. Sabi niya, "Shout out Boss Idol." So shout out Idol Tadski Artista. At syempre ni Razel Golingan, pa shout out naman dyan, idol. So shout out Idol Razel. At syempre ni Reggie Bacus, sabi niya, "I-shout out sa Tabos B." Okay, shout out sa iyo dyan, Reggie. At syempre ni Jaime Tapiri Paradero. So sabi niya, mga idol, "Shout out idol." So yon, shout out ni Idol Jaime or Jaime. Jaime yata to, no? At syempre ni shout out din ni Honey Vega. So sabi niya pa, "Shout next vid, idol." So shout out sa iyo, Idol Honey Vega. So yun, no? At syempre ni John Alaura. So sabi niya, "Idol, pa shout out sad." So yan, shout out sa iyo, Idol John Alaura. At syempre shout out pa din sa lahat na nagpapa-shout out, no. So hindi ko pa talaga na shout out lahat kasi naka-line up to, mga idol. Kaya yung iba nagtataka bakit hindi pa daw sila nasa shout out. Kasi ngayon na, yun nga mga idol, naka-line up pa yung ating mga shout out. In-screenshot ko naman yan eh. Kaya huwag kayong mag-alala, mga idol. Kung kahit ilang beses kayo magpa-shoutout, isa-shoutout natin yan kasi naka-screenshot tayo, mga idol. At susunod-sunurin natin yan, mga idol, no? So, syempre maraming salamat pa rin sa ating mga solid supporters na palaging nanonood sa ating mga video, mga idol. So, yun mga idol. Maraming salamat. Yun nga, maraming salamat sa mga solid supporters. So, balik tayo sa ating mga tattoo, mga idol, no? So, ito yung mga idol, yung ating mga black and gray na portrait, mga idol. So, medyo hindi lang, kung napapansin nyo mga idol, hindi ako nagpo-portrait ng colored, mga idol kasi yun nga, hindi pa ako nakakagawa ng colored tattoo. Kaya kung mapapansin nyo is puro black and gray lang yan lahat. Diba? Paulit-ulit.
So, pero kung may mag-request naman mga idol, eh gagawan naman natin yan. Kaso nga medyo may kamahalan nga lang kasi nga colored, 'di ba? So, yon, naghihintay pa rin ako sa mga ano, sa magpapagawa ng colored portrait tattoo. So, yun, kung nagbabalak ka idol nga magpa-portrait ka, so comment ka lang dito at saka mag-message ka na sa akin ha, para mabigyan kita ng 132% discount mga idol. So, yun, at syempre, kung umabot kayo hanggang dito mga idol, oh, so maraming salamat at syempre don't forget to like, comment, and share. And yun lang.